So, ayun guys, welcome to Brookhaven. Let's play. Ayan, sobrang na-miss ko maglaro ng Brookhaven guys, kung alam nyo lang. Ayan, so syempre ang una natin gagawin, ay, ano ba ito? Ba't may tumatawa? So ayun guys, bago natin simulan ang larong to guys, syempre guys, mag-a-announce na tayo ng mga limang swerteng nanalo ng ating palaro guys. Namili na ako guys sa F B page natin at ito yung mga nanalo guys. Ayan, congratulations kay Mitch Adorna. Congratulations sa'yo. Congrats naman kay Clarence S. Sari. Congratulations sa'yo. Congrats naman kay Louis J. Dunganon. Congratulations sa'yo. At congrats kay uh, Eugelo Michael Bonganciso. Congratulations. At congratulations kay Rosaline Agan. Congratulations sa inyo guys. Sa lahat ng mga nasabi ko ditong pangalan guys, i-message nyo ako sa F B page ko guys. At i-screenshot nyo to guys, itong video na to guys. At sabihin nyo, congratulations. Para mabigay ko sa inyo ang napanalunan nyong five hundred Robux or five hundred GCash. So guys, congratulations sa inyo. Oo, congratulations sa inyo. Una natin gagawin guys, syempre bibili tayo ng bahay dito sa Brookhaven. Ayan, at ang plano kong bilhin na bahay guys, bibili tayo ng bahay na malapit at gitna sa dagat. Oo, di ba? Ang weird ko. So ito siguro guys, ayan, puntahan natin yung dagat. Saan tayo dadaan dito? Ayan, puntahan natin yung dagat guys. Kasi gusto kong bumili ng bahay doon sa dagat mismo. Di ba? Sino yung alakas ng tawa? Okay. Ayan guys, nakita ko na yung plano kong bilhin na, na bahay guys. Dito sa gitna ng dagat. Grabe, sobrang weird naman natin. Ito yung before. At mamaya ipapakita ko sa inyo ang after. So let's go guys, punta na tayo dito. Siyempre guys, kailangan natin pumunta sa kabilang ano, dako. Dako? Dapat, dapat may barko dito eh. Or di kaya bangka. Dapat nagbangka tayo. Ayan, meron pala eh. Ba't ayaw? Hoy, ba't ayaw? Ayan. Pinapahirapan ko yung sarili ko guys. Meron palang bangka dito. <laughs> So guys, dito tayo. Nice. Okay. Ito yung bibilihin natin guys na bahay guys sa gitna ng dagat. Oo. So let's go. Click natin to. Vacant pala siya. Ayun. Mamimili tayo na ng bahay guys. Ito pala guys, sa hindi nakakaalam, real estate siya. Kailangan mong bilhin para may magkaroon ka ng access dito. Mamimili na tayo ng bahay na pwede nating ilagay dito sa gitna. Siguro ito na lang. Ay, ito na lang kaya. Eco, eh, sige, ito, ito, ito. Nakapili na tayo. So, choose selected estate. Let's go. Ayan. Wait lang natin guys. Ilang minuto guys. Magkakaroon na tayo ng instant bahay dito sa Brookhaven. <laughs> So, ay guys, let's go. Uy, nakikita niyo ba yun? Look at this guys. May bahay na tayo agad.
Uy! Meron pa tayo ano guys, oh. Meron pa tayo. Uy, ang ganda. Promise, i-room tour ko kayo. Meron na tayo. Tignan nyo guys, meron tayo ditong ano, oh, airplane, airplane or ano, helicopter. Grabe naman yan. So, akyat tayo dito sa taas. Dito tayo dadaan. Ay, hindi pala. Hindi ko pa pala ala. Ah, okay. Dito tayo dadaan. Grabe guys, ang ganda. Ang ganda ng nabili nating bahay guys. Like legit. Okay? So, akyat na tayo agad guys. Magro-room tour agad tayo.
Wow!
Okay, saan ba tayo dadaan dito? Okay, dito. Ayun! Saan ba dadaan kasi? Sorry guys, first time ko kasi sa bahay na to. Wala pa ako masyadong alam. Uy! Te, ayun! Ganun lang pala. Sliding door pala tayo dito. Ayan. So, ayun! Ang ganda! First time ko magkaroon ng bahay guys na may helicopter. Oo, tignan nyo to guys! Grabe, paano ko to papaliparin? Guys, paano ko papaliparin tong bahay na may helicopter guys? Sobrang ganda ng bahay ko, like legit guys. First time ko magkaroon ng bahay dito sa Brookhaven na may helicopter. Oo. Tignan nyo guys, grabe, nakaka-proud, diba? Kahit, kahit man lang dito sa Brookhaven, meron tayong helicopter at sobrang laking bahay. Ayan, tignan nyo. So, ang, ang tanong, paano ko to papaliparin? Ha, paano ko to ida-drive? Diba? Hindi ako marunong mag-drive ng helicopter. Sasakyan lang alam kong i-drive. Ah, dito pala tayo sa kabila. Sa kabila. Paano ba? Ayaw niya, guys. So anyway, guys, i-room tour ko kayo, guys. Ito yung labas ko, guys. Sobrang ganda. Ang layo ko sa ano, guys. So, Brookhaven Land. Ayan, ito sila, guys. At nandito tayo nakatira sa dagat. Meron pa pala dagat dun sa kabila. May isla pa pala. Kung, kung nakikita niyo to, guys. So, meron pa pala. Akala ko, ay, tapos meron din sa kabila. Okay, parang gusto ko din ang bumili ng bahay dun sa kabila. Anyway, ito muna tayo, guys. I-room tour ko na kayo, guys. Siyempre, ipapakita ko sa inyo yung bahay na nabili natin. Siyempre, may T V tayo. Ayan, Brookhaven T V. Ayan. Uy, may pig dito, guys. So, may baboy. Click naman natin. Uy, Brookhaven Dental. And then, Survivor. Ayan, ang dami natin pwede panoorin, guys, kung gusto nyo. Ayan. Tapos, syempre, guys, ito yung rift. Rift. Ito yung ref natin. Magro-room tour tayo. Ay, mag-ano tayo, ref tour. Buksan natin. Wow. Okay. Ito naman. Nice. Grabe. Parang paulit-ulit na itong nakikita ko. Meron tayo ditong Coke, guys. Nice. Meron din tayo ditong um, ice cream ba to? Ayan. Siyempre, meron din tayo ditong ano, um, anonas. Meron din tayong pizza, di ba? Sarap ng pizza, oh. Tignan mo. Ayan. Tapos, ay! Sorry guys. Dapat pala bago kumain, maghugas muna ng kamay. Okay?
Wow!
Wash hands. Grabe naman yan. Ba't hindi naghugas ng kamay ang person? Lagi maghugas ng kamay bago kakain, guys. Ayan.
I think okay na yan. Okay, so kuha na tayo ng food sa ref. Ayan na yung pizza. O, di ba? Ka- kumakain ng person. Tapos, inom tayo ng Coke. Ayan. Ay, mali pala. Dapat hindi tayo nagko-Coke, guys. Kasi bata pa tayo. Maggagatas tayo, guys. Ayan. Dapat milk-milk muna tayo, ha? Kasi sinasabi ko sa inyo, huwag tayo mag-Coke lagi kasi hindi maganda yung Coke. Dapat water na lang. And then, ano pa bang meron sa ref natin, guys? Uy, may chocolate dito. Ano to? Juice. Okay, may juice naman, guys. And then, tikman natin lahat, guys. Sarado natin yung ano, ref para hindi sayang sa kurente. Ayun. Okay, tapos na tayo dito sa kusina. Saan tayo next? Siyempre, dito sa... Uy, ay, ang ganda. Ang ganda ng living room. Grabe, meron tayong dalawang hagdanan dito, guys. Nga pala, guys, gabi na dito sa Brookhaven, guys. Sobrang bilis lang gumabi dito. So, akyat tayo dito. Mukhang matutulog tayo dito, guys, ha. Uy, may T V din dito. Like what? May T V din dito. Oh, di ba? Tignan niyo naman ang pwesto niya. Sobrang relax ng person. <laughs> Ayan, tapos manood tayo ng T V, guys. Ayan, habang nanonood tayo ng T V, ano kayang, ano kayang palabas? Uy, may cat and dog. Grabe naman yan. Tapos dental, grabe, Survivor. Ang dami natin pwede panoorin dito. Brooke High. Meron din dito ang Lavication. Nice. Cops. Most Wanted Live. Bre- breaking news. May balita dito, guys. Manood tayo ng balita. Ay! Na-off yung T V, guys. Baka hindi tayo nakapagbayad ng kuryente. Na-off yung T V. Alis na nga tayo dito. Ba't naman na-off yung T V? Ay, magpapaapoy muna tayo, guys. Kita niyo yan, guys. Kasi medyo malamig na dito sa Brookhaven. Magpapaapoy tayo. Kung gusto niyo magpaapoy, guys, click mo lang to. Ito. Yan, di ba? May apoy na tayo. Instant apoy. Ito tayo. Library natin to, guys. Tapos, pwede din tayo mag-computer, guys. Ayan. So, pwede din tayo dito maglaro. Pwede tayong manood. May rabbit na nag-kiss, guys, oh. Ayan. Ayan. So, maglalaro muna ako saglit, guys, ha. Huwag niyo muna akong istorbohin. Labas muna kayo, guys. Wow, labas! Ayan. So, ito yung mga libro, guys. Minsan binabasa ko din to, pero minsan hindi ko siya binabasa kasi ang dami, guys. Labas na tayo, guys. And then, dito naman tayo sa kabila. Ang ganda ng ano natin, chandelier, guys, oh. Grabe naman yan, chandelier na yan, oy. Para naman yan totoo, oy. Tapos dito tayo sa kabila, guys. Ito yung ano natin, wash, washing room. Ayan. Dito tayo magje-jebs. Ayan. Tignan nyo naman, guys. Naka-jebs na yung tao, guys, oh. Ayan. Tapos pwede din tayo mag-shower dito. Shower muna tayo kasi nga medyo mabaho na tayo, guys. O, di ba?
Huwag kayong manood, guys. Nagsishower ang person eh. Nanonood kayo. Dito na tayo matutulog, guys. Hindi ko alam kung ito na ba yung master's bedroom. Higa tayo dito. O, di ba? Ang person. Pa-smile-smile pa yan, guys. Hindi nyo alam na may helicopter pala to. Wow! Ayan. So, nakahiga tayo dito. Ayan. Sleep na tayo, guys. Ay, wait lang. Off muna natin yung ilaw. Ito pala yung switch ng ilaw, guys. Off natin. Ayan. Sleep muna tayo, guys, ha. Matulog na din kayo. Kasi bukas, babalik tayo, guys, kinabukasan. Oo. Ay, wait lang, guys. Bago pala tayo matulog, guys. Wait lang. On muna natin tong ilaw. Gusto ko munang uminom ng gatas. Okay, ito lang ba yun? Ah, okay. Ah, ito pala yung ano. Dito yung mga bisita, guys. Kapag may pupunta dito bisita. And then, para hindi kayo mahirapan, guys, click nyo lang yan. Ayun. Ganun lang siya, guys. Sliding window siya. Ayan. Dito yung mga bisita natin, guys. Kung gusto nila mag-relax. Ayan. Manood ng mga view. Ayan. Tapos may swimming pool pa tayo. Grabe naman yon. Tapos sarado natin, baka may lamok. Ayan. Tapos, parang tapos na tayo mag-room to. Ay, i-off natin ilaw. Ayan. Inom muna tayo ng gatas, guys, bago matulog. So, dito tayo bababa. Okay. Uy, may basement pa tayo. May basement tayo, guys. For your information lang, ha. Ah, dito yung mga sasakyan. Okay. So, dito natin ilagay yung mga sasakyan natin. Bili tayo ng sasakyan. Um, ito. Ah, okay. Bawal pala. Okay, sorry guys. Hindi pala siya pang sasakyan. Parang gusto ko maligo saglit. Saglit lang bago matulog, no? Pampawala lang ng antok. Ayun. Swimming tayo, guys. Let's go. O, di ba? Sobrang ganda ng bahay na to, guys. Like, legit. Bet na bet ko to. O, di ba? Nagsiswimming pa nga ang person, oh. Yun. O, di ba? Buti pa to, guys. Marunong mag-swimming, guys, oh. Ayan. O, di ba? Swimming lang ang person. Uy, parang nalulunod na ata tayo, ah. Uy, hindi ko na alam paano bumalik. Paano ba bumalik sa ano? Uy! Ay, kinabahan ako doon. Akala ko hindi na ako makakabalik. Hala! Hala! May sunog sa bahay natin, guys! Oh my gosh! Oh my gosh! Kailangan ko na tulong! Tulong! Tu- Ala, paano ba to? May sunog sa bahay! Wait lang. Kailangan ko na tulong. Kailangan ko ng bumbero. Kailangan natin ng bumbero, guys. O M G. Hala! Kailangan natin ng bumbero. Ayun! Ayun! May fire extinguisher tayo, guys. Ayun, may nakuha na tayo fire extinguisher. Balik tayo dito sa taas. Hala! Saan tayo dadaan? Grabe naman yun. Yung bahay ko na sobrang ganda. Uy! Uy, legit, guys! Ang laki na ng sunog! Ala! Tulong! Hala, fire extinguisher. Let's go. Paano ba to gamitin? Ayan. Paano ba to?
Yan! Buti na lang! Ba't nakaupo ka? Hala, parang hindi siya effective! Hala! Ayan! Ayan, nawawala naman, nawawala. Buti naman! Woo! Buti na lang guys, may fire extinguisher tayo. Ayan, dito tayo sa kabila. Woo, buti na lang. Uy! Ay, salamat. Uy, grabe na lang. Buti na lang guys, meron tayo fire extinguisher. Huwag kasi mag-iwan ng ilaw. Sa taas, sa taas! Uy, sa taas! Ala, lahat ng bahay ko guys nasunugan. Grabe naman yon. Meron pa ba? Ayun, dito sa kwarto ko guys. Dito sa kwarto natin. Mag-fire extinguisher tayo. Ayan, buti naman na wala na. Ay, buti naman. Ayan guys, tapos na guys. Wala nang sunog guys. Makakatulog na yung person na maayos guys. So ayun guys, malapit nang mag-umaga guys. Matutulog na tayo. Let's go. Ay, wait lang. I-off muna natin yung ilaw. Yan, click natin to. Ayan. At mag-sleep na yung personality natin guys. Yan. Good night everyone guys. Matutulog na ako. Ayan. Huwag kayong maingay kasi matutulog ng person. Huwag kayong maingay guys kasi natutulog na yung character natin. At tignan nyo naman yung moon guys oh. Pababa na siya guys kasi malapit nang mag-umaga. So hintayin lang natin guys yung ano. Ayan. Pababa na talaga yung moon. Yan. Okay. Pababa na siya. Okay. Tignan nyo naman. At mamaya guys, uumaga na to guys. Konti lang tulog ni ano. Ayan na. Umaga na guys. Ayan na. Konti na lang. Oh, ayan na. Ayan na. three, two, one, go. Tok, tugaok. Charos. Ayan. Umaga na tayo guys. Oo, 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 oo. Ayan. Ayan. Umaga na nga. Ayan na. Ayan. Good morning everyone. Oh, di ba? Ayan. So, ayun guys. Good morning everyone. So, gising na ang person. Ayan. Umaga na guys. Good morning. Ayan. Magkakape muna tayo guys bago tayo lumabas. So, punta tayo dito sa ano. Upo muna tayo dito at maghanap tayo ng coffee. Um, magko-coffee tayo kasi syempre pag umaga guys, dapat nagko-coffee. Wala, wala akong nakitang coffee. Ayan, may coffee pala. Okay? Ayan. Coffee muna bago mag-ano, simula ng umaga. Ayan. Isang sipa ng kape. Nice one. Okay guys, so ang gagawin natin ngayong gabi guys, ngayong umaga pala, ay bababa. So baba tayo guys.
Ayun. Saan ba tayo bababa dito? Hindi ko na alam kung saan tayo dadaan. Ay, dito pala. So, pupunta tayo sa labas, guys, at bibili tayo ng pagkain.
Wow!
Ah, hindi ko alam kung saan dadaan. Gusto ko san-, sanang gamitin itong airplane, guys, pero ano natin magagawa to, diba? Ayan. Tapos dito tayo bababa. Uy. Paano yan? Yun. So, s-, ano tayo, guys? Takbo lang tayo dito. Okay. Bakit kasi tayo nagpapakahirap? Eh, pwede naman tayong maganto. Ayan. Nagpapakahirap pa ang person. Diba? Tignan nyo naman yung bahay natin, guys. Sobrang ganda. Okay, tas dito tayo. Nice one. Okay. Ganun lang. At tignan nyo naman, guys. Sabi ko kanina, gagawa tayo ng before and after. Eto na yon guys. Guys, punta na tayo sa bayan. Yan. Yon. Punta tayo doon. May bibilihin lang tayo mga pagkain, guys. Kasi syempre, kailangan nating kumain. Parang sobrang unique nun, guys. Wala pa akong nakitang nag-helicopter dito sa, sa, ano, sa Brookhaven. Ay, sa inyo. Uy, may pakpak siya, oh. Ay, guys, bili tayo ng ice cream dito, guys. Ayan. Wala na namang tao nagbabantay. Tayo na lang kumuha. Ito yung gusto kong kainin, guys. Chocolate. Ayan. Ako na lang kumuha. Yung bayad ko bukas na lang po kasi walang tao. Ayan. Diba? Ang sarap ng ice cream natin, oh. Oh, diba? So, ayun guys, dito lang. Uy, ang dami nag, uh, ano ngayon. Ang saya ng Brookhaven ngayon, guys. Like, legit. So, ayun guys, para dito ko na lang tatapusin yung video natin, guys. Kasi parang ang dami na nang, ang dami nang nangyari, guys, sa araw na to. Nakabili na tayo ng ice cream natin. Uwi na tayo sa bahay natin, guys. Kasi kailangan na natin matulog. Matulog ang aga-aga pa, pero matutulog agad. Ayan. Hindi ko na alam kung saan ako nakatira. Ito talaga yung problema, guys. Kasi ang bilis ko makalimot. Hindi dyan yun eh. Ayun. Sa kabila pala tayo. So guys, uwi na tayo, guys. Nandito na yung ice cream natin. 'Di ba? Ice cream lang talaga binili ko dito sa ano, guys, sa bayan. At uwi na tayo. Ayun. So ayun guys, sakay na tayo dito, guys, sa ano natin, guys, sa jet ski natin. Okay. Paano magda-drive? Eh, may ice cream akong hawak dito. Oh. Ayan. Sakay na tayo dito. Okay. O, diba? Tignan nyo naman, guys. Ang gara, diba? Meron pa akong sariling isla dito, oh. Ay, dito pala tayo dadaan. Sa baba tayo dadaan. O, diba? Aray. Oh. Welcome pala kayo dito, guys, sa bahay. Pasok na tayo dito sa taas.
Click lang natin. Ayan, nasa taas na tayo. So, ayun guys, tignan nyo naman guys. Ito na yung bahay natin. So, comment kayo below guys kung gusto nyo bilhin ko tong ano guys, ano, helicopter. Kasi guys, kailangan pala magkaroon ng membership bago to mabili. Comment below guys, sabihin nyo lang, ano, bilhin mo ang helicopter. Oo. So, ayun guys, dito ko natatapusin ang video na to guys kasi mukhang ang haba na. Oh, so guys, I hope nag-enjoy kayo. See you to my next video. Bye!